Rhenz Abando at ang Anyang paakyat sa standings dahil na rin sa kanilang panalo. Ibang KBL teams mas gumagandang laro, aagawin ng Corona Challenge ibibigay laban sa team ni Abando. Wonju DB ni Ethan Albano tuloy-tuloy rin sa panalo, iisa ang talo, nangunguna sa standings. Marc Pingris, siya talaga ang Pinoy Sakuragi, dinakdak sa ulo ng kalaban ang bola. Na technical, nagsorry at nauwi sa tawanan ang pagkaka-eject. KBL Slam Dunk King Abando makakaulit kaya, back-to-back title kukunin ba? Justin Gutang naman nagparamdam, tinambakan ng kalaban. Yan para sa video natin ngayon, umpisahan na natin. Patuloy ang pag-angat ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters sa standings, pero ganun rin naman ang Wonju DB ni Ethan Albano dahil ang hirap talagang talunin ng team na ito at hanggang sa ngayon ay sila pa rin ang Wonju DB ang nangunguna sa standings na merong 13-1 record, habang sina Rhenz Abando at ang Anyang ay nasa number 2 at patuloy rin na umaangat na merong record na 9-4. Rhenz Abando at Ethan Albano rin ang nag-uunahan bilang mga top Asian imports at talagang parehong maganda ang nilalaro nila, kaya naman kinikilala rin sila ng mga KBL fans ng kanilang team, maging ang kanilang mga kakampi ay nagugustuhan rin nila ang dalawang players na ito dahil nagbubunga sa magandang resulta ang ambag nila sa laro. Rhenz Abando naman ang kasalukuyang KBL Slam Dunk King at malapit-lapit na naman ang competition para sa event na ito. Alam na alam natin na mataas tumalon itong si Abando at kayang-kaya ang dunk contest, at ang isa nga sa inaabangan natin ay yung creativeness ni Abando na kapag binigyan niya ng oras at naghanda siya para sa kompetisyon na ito ay mas magiging maganda pa ang maipapakita niyang dunk sa paparating na slam dunk contest ng KBL. Dito naman tayo sa PSL na kung saan naglalaro ang team ni Marc Pingris na Tatak Gel laban sa team ng JT Bulacan Taipan. At dito nga sa play na ito ay may nangyari at ito nga ay ang extra motion ni Marc Pingris na kung saan siya nga talaga ang Pinoy Sakuragi dahil dinakdak niya rin ang bola sa ulo ng kanilang kalaban. Nagsimula nga ito sa hampas ng player ng JT Bulacan Taipan na kung saan may tawag na kasi na foul ang referee, pero humabol pa nga ng hampas sa balikat ang player ng JT Bulacan laban dito kay Marc Pingris. Hindi naman nagustuhan ni Marc Pingris ang hampas kaya naman dinakdak nito ang bola sa ulo ng kalaban at maririnig na natin ang isang masiglang tawa mula sa isang fan.
It'll be interesting. Yung paghampas si Altamirano. Pingris threw the ball to Altamirano.
You know, the passion for the game.
Hindi naman nagkaroon ng gulo at alam ni Marc Pingris na mateteknikal siya kaya napatawa na rin ito kasabay ng paghingi ng paumanhin sa mga coaches at players at nanghihinayang na rin siya dahil ejected nga siya sa laro, pero imbis na magalit ay mas minabuti nito nang ngumiti na lamang at humingi ng paumanhin. Panalo naman ang team ni Marc Pingris sa game na ito at ang score ay 48-64. Sa latest naman na laro ni na Justin Gutang ay nagpakita ito ng magandang laro at nakuha nila ang panalo at tignan natin yung mga plays ni Justin na nakatulong para nga lumobo rin ang kalamangan ng LG. Unang play ni Gutang, inatake niya ang loob ng paint, gumamit ng pwersa, nagbitaw ng isang hook o floater, pasok yan para kay Justin.
Next play, Gutang sa tres, pasok yan, lamang na ang LG ng 6 points. Sa sumunod na play ni Gutang, isang magandang rebound play. Nasa LG na ang bola. Nagkaroon ng foul dito kay Gutang, pasok ang kanyang dalawang free throw. Fans ng LG Sakers nagugustuhan ang nangyayari sa laro. Ganadong ganado sa pag-cheer, angat na angat na ang kanilang team at amoy na amoy na rin ang panalo. Maganda ang rebound play na naman ni Justin Gutang at kitang-kita rin na merong mataas na talon itong si Justin Gutang. Nakalusot pa nga itong si Gutang at gumawa ng mga magkakasunod na layup na mas lalo pang nagpalobo sa kanilang kalamangan. Isang steal naman para dito kay Gutang sa play na ito at na-convert nila ito sa puntos kasama ang kanilang import. 91-71 ang score, 1 minute 48 seconds natitira sa oras, hindi pa rin natatapos ang opensa ni Gutang, nagpakawala ng tres kahit may defender sa harapan. Pasok yan para dito kay Justin Gutang, abante sa 23 puntos ang kalamangan ng LG Sakers. Natapos ang laro sa score na 97-76, panalo ang LG Sakers. Ang LG Sakers nga rin ang isa sa maganda-ganda ang standings na nasa rank 3 o top 3 at pumapalag rin talaga sila laban sa Anyang Jungkwanjang at Wonju DB. Isa sila sa mga teams na habang tumatagal nga rin na naglalaro ay mas gumaganda pa ang ipinapakita nilang laro at tumatapat rin sa kalidad ng mga top teams kagaya ng Wonju DB at ang Anyang ni ABANDO. Yun nga lang ay hindi rin umaatras sa challenge ang team ni na ABANDO na Anyang at Wonju DB ni Ethan Albano at kapag nalalagay rin sila sa alanganin sa laro ay mas tumataas rin ang kalidad ng kanilang laro, kaya naman mahirap rin talagang talunin ang Wonju DB at maging ang Anyang Jungkwanjang Red Boosters.